Hi, what's up guys? So today, uh, ito na yung inaantay ko na mag-travel na ako mula dito papuntang Pilipinas. So I'm very much excited. And then, yung mga kasama ko rin kasi, after ng paghatid nila sa akin, magbabanff din kasi sila. So opportunity na rin na mahatid nila ako dun. Ma-experience din nila, ma-experience din naman nila yung makapunta or makahatid ng kaibigan nila papunta sa uh, airport. Kasi alam ko, lahat kami nagnanais talaga na makabakasyon sa Pilipinas. And then ganito, na mahatid nila ako. So, I'm all set. May isang pack bag ako. Ready na lahat ng dala ko. Flight ko na later. So, inayos ni Charlie yung mga gamit ko sa likod ng sasakyan niya kasi sa kanya ako sasakay. Pero tatlong sasakyan kami lahat. So, syempre, uh, para mas alam niya kasi yung magplaster niyan. So, siya na yung bahala dyan. Uh, para safe and sound naman yung mga gamit namin. Anyway, sa kanya kasi yung isang bag dyan eh. <laughs> Kaya dapat tulungan niya talaga ako para sa mga bagahe na yan na makarating sa kanyang pamilya safe and sound.
Parang ikaw lang yung uuwi ng Pinas.
So yan, inaayos niya para maging okay yung mga gamit namin.
Okay. Uy. Perfect. Ba? More space. Yeah. Not perfect.
Daan mo muna sa bahay kung may barya.
O sige.
No.
Sa saan ka ba sa bahay?
Ay, hindi, hindi.
Napalitan na ba yung ano, yung team McDonald's ng ano?
Sabay-sabay naman din tayo eh.
Mm.
Oo.
Okay.
Pagawa ko ulit barya.
Oy!
Ilan ba tayo para?
So kain muna kayo guys.
Isang barya.
Ito yung mga maghati sa akin.
Ben.
So guys, nililinis na ni Papi yung sasakyan niya. Wala pa siyang tulog mula work. So, diretso na siya dun sa ano namin. Kakain lang muna kami saglit and then sa airport na kami. Yan si Papi. Buhay na buhay. <laughs>
Parang yung sa lang yun ah. Bata.
Okay, guys, let us pray. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this wonderful day. Lord, uh, please guide us sa mga travel namin, sa Banff nila, sa pasyal nila. And then Lord, sana i-bless mo rin yung travel ko going back to my country, Philippines. Sana ingatan niyo po kami, ingatan niyo po yung mga pamilya namin back home. And then i-bless mo rin yung mga kaibigan ko po, Lord, na sana safety din sila sa travel nila as well. I am doing na mag-travel din. And this we pray through Christ our Lord. Amen.
Amen!
Right.
Let's go. Hindi, walang birthday.
Oh, check, check, check. Yung call mo pare.
So naka-divide na yung mga sasakyan namin kung saan kami makasakay. So tatlo yung dadalhin namin. And then class five na lahat yung mga drivers.
Saan ba yung ano natin?
Si, si Tyron lang yung hindi class five pero may kasama siyang class five sa sasakyan niya. So doon ako kina Charlie.
Sino yung mga ano mo?
Sa patrol, sa patrol ka, sa patrol.
Joke lang.
Ah, dito. Ay, ay, lima tayo dito. Hindi. Ay.
Mga kuys, gas muna tayo, gas.
Peso ako, sabihin mo.
Yun.
<laughs> Oh, yun na. Sana.
Bumili muna kami ng mga kape sa Tim Hortons.
Malis na kami.
This time guys is washroom time or C R muna kami saglit. And then after, uh, mag-picture-picture muna kami para at least may remembrance naman kami.
Halira, halira.
So magwa-washroom lang muna kami saglit and then pahinga a little bit and then tuloy-tuloy na sa biyahe. Actually, uh, thirty to forty-five minutes na lang yung, uh, Calgary mula dito sa washroom area.
Balutin mo rin.
This time guys is kumain muna kami bago didiretso sa airport kasi
Sad ka, dude. Hindi yung
Guys,
ala, around one thirty na kasi ng hapon dito eh. So wala pa kaming lunch time
kain na kayo.
pinost mo yan, dapat libre kami.
kasi nag-travel kami. So dito, uh, nag-buffet kami.
Uy, maawa ka naman sa akin, boy. Uwi ako ng Pinas.
Eat all you can for eighteen dollars kasama na yung tax dyan. And then after nito is syempre nakapag-decide na kami na didiretso na kami sa airport. Para naman, uh, doon na ako mag-aantay sa pagta-travel ko. So far, nabusog din naman kami pero syempre may mga side comments tayo konti. Pero at least busog naman kami kahit papaano. So dito guys, nagmi-meeting-meeting kami kung lahat ba kami pupunta sa airport or kami na lang ba. Pero nakapag-decide kasi si Charlie na lahat na lang kami. So at last, nasa airport na ako guys. So kami lang talaga yung nakatuntun sa tamang direksyon.
So,
So binaba na nila yung mga gamit ko para ako na lang papasok sa loob. Thank you so much guys ha. Na-appreciate ko talaga yung tulong nyo eh. Maraming maraming salamat mga kaibigan.
Boy, thank you.
ingat dudes, enjoy man.
Ingat doon, pare. Ingat sa Pinas.
Salamat. Maraming salamat. Ingat kayo.
Oo, pare.
Ito.
Yes, I am all good. <laughs> Nakapasok na rin ako dito sa loob and then mag-aantay na lang ako dun sa area kung saan ako mag-aantay ng eroplano ko. So medyo nakakakaba din kasi chine-check nila yung gamit ko, yung laptop ko. So, pero okay naman so far. So, yun lang. <laughs> So tapos ko na na-check-in yung mga luggages ko. So ito na yung natira sa akin, hand carry at saka yung bag ko. So ngayon mag-check-in na ako, waiting for my flight. See you Philippines in a little bit. Uh, see you in a while, guys. And then gusto ko magpasalamat sa mga kaibigan ko na naghatid sa akin. Medyo nagkakawala-wala sila eh. Kaya kung isa lang kami na nakarating dito kasi medyo traffic din kasi. Pero I'm very happy na appreciate ko yung effort. Maraming salamat sa inyo guys. See you after one month. Bye-bye. So mag-ano muna ako guys, mag tawag nito, mag check-in muna ako. And then para makatulog din naman, makapagpahinga. Until next time, have a great day everyone. Bye-bye.